So yan, good day mga boss. Uh, dito ulit tayo sa ano, uh, projector light. Pero ang pinaka main topic natin mga boss, etong ano, uh, Ayoto biled harness. So yan. Pero ang uh, gagamitin natin is etong biled na projector na to. Tapos syempre meron tayong uh, twelve volt supply. At ituturo natin mga boss kung paano to i-install sa uh, biled. Yan, pero kung maglalagay tayo ng ano mga boss, ng back to stock sa ating motor, ay kailangan natin conversion mga boss. So yan. Pero ito, yung pinaka main topic natin mga boss ay kung paano to i-wiring sa projector light mga boss. Kahit na anong projector light naman, basta may projector light. Ang pinaka main topic lang natin is etong uh, Ayoto harness na to mga boss. So yan, simulan natin to mga boss. So dito, tabi natin muna tong ano na to, uh, projector light. Tapos ito yung uh, ating harness mga boss. Dito meron siyang red, etong red na to na mahaba. Yan, direct natin to sa uh, positive ng ating battery. So yan, etong mahaba na to, direct to sa positive ng battery mga boss. So lagay natin yung positive ng ating battery. Okay. Tapos yung negative mga boss, eto rin. So same din sila. Parang sa terminal din to, pero mamaya na natin lagay yan mga boss. Okay, basta nakalagay na yung ating positive ng ating battery. Ngayon, dito naman sa ating biled, sa ating projector light. Dito naman tayo sa low beam mga boss. Etong ano na to, black and white, yan yung low beam ng ating biled projector. So dito naman sa Ayoto na uh, relay, so yan, meron din siyang red and black mga boss. So pagparisin lang natin yung dalawa na yan, red and black. So yan, tapos sa black, negative, negative din ng uh, so dito pala pwede na natin pagsamahin to, itong negative and negative. Pero pwede rin nating ihiwalay, pero same lang naman yan mga boss. Yan, so negative ng low beam, positive ng low beam, at neg- negative ng low beam mga boss. So dito naman tayo sa ating high beam, positive and negative. So dito mga boss, positive and negative ng ating low beam is yung ito, itong blue black. So yung positive natin ay yung white, So sa red siya. Ay sa blue. So yan, sa blue siya. Okay, tapos yung ating negative mga boss is yung blue. Sa blue din natin siya ilalagay. Ah, sa black, sa black. Okay. So ito yung sa high beam mga boss. Yung white is yung sa blue. Tapos yung blue sa black. So yan, negative and positive din yan. So okay, ito na yung low beam, ito yung para sa high beam. Tapos yung negative naman natin, ito yung negative terminal sa negative ng ating battery. Okay. Tapos ito naman ang ating pinaka-trigger mga boss. Ito yung pinaka magiging trigger natin sa low beam at high beam. So yung low beam natin mga boss is yung green. Yun. So yan. Bali yan yung low beam natin. So okay, kita nyo mga boss na naka low beam na yung ating biled. Tapos ano na lang yung natitira natin na uh, connection. Yung para naman sa high beam mga boss, etong blue. So yan. Yan yung pinaka trigger niya, yung blue. Pag dinikit natin dito sa uh, positive ng ating terminal, so yan, mag high beam na siya mga boss. Okay. So ganyan siya gumagana mga boss. Pero pag dinirect mo dito mga boss sa high beam, so yan, high beam agad siya. So pwede siya. Tapos high beam. Okay. So ganyan siya gumagana mga boss. Itong ating ano, Ayoto. So yan, Ayoto uh, biled relay mga boss, o harness. Harness relay mga boss ng Ayoto. So ganyan lang siya pinapagana. So ano natin mga boss, i-recap natin kung paano yung connection. I-fix lang natin tong ano na to, yung connection ng uh, Ating positive terminal. So yan siya, ganyan siya gumagana mga boss. Okay. So eto, ulitin natin mga boss. So sa ating low beam, eto yung sa low beam natin mga boss. Yung red ng biled, etong red, din dun siya sa red na to mga boss, yung maikling red ng Ayoto ano harness. Yan yung positive. Tapos yung negative naman ng Ayoto, yung black, sa black din o negative ng Ayoto na harness. Sa trigger naman mga boss ng ating high beam, yung positive niyan is yung white. So yan yung white. Nakakonect naman siya sa blue. Yan sa blue line ng ating uh, high beam. High beam wire ng ano Ayoto. So yan ang Ayoto. Tapos yung negative naman is yung blue. Yan, solid blue. Nakakonect naman siya sa black. So yan, sa black. Magkasama yung ano blue, blue tsaka black. Tapos ang ka-partner naman niya, blue white. Tapos sa low beam, red black to red black din. So yung pinaka-trigger naman niya is yung ano uh, green, green tsaka blue. Yung green mga boss, yan yung low beam. Tapos yung blue is yung high beam. Tapos yung mahabang terminal na to mga boss, eto ng Ayoto na to, na may relay, uh, may fuse. Yung fuse na yan is fifteen amperes. So yan, diretso yan sa battery mga boss. Yung mahaba na wire na yan, diretso sa battery. Tapos meron din tayong isa pang terminal na black. Papunta naman yan sa uh, body ground. Pwede ring dugtungan natin, diretso na natin sa body, uh, sa battery mga boss, negative battery, para mas maganda yung supply. So ganyan siya gumagana mga boss. Tapos pag uh, kinonect naman natin to, so yan, kinonect natin tong dalawa. So iilaw naman yung high, kasama yung high mga boss. So yan, kasama na yung high. Okay. So ganyan lang gumagana yan mga boss, yung uh, biled na Ayoto harness. So yan. Okay mga boss.